Hello mga ka-PaintTech, naalala nyo ba yung ginawa ko na inilagay sa salt and water yung bulb mga ka-PaintTech? So, i-reveal ko na kung bakit ano. Ayan. Ayan. Nakita nyo umilaw, may tubig yan. Ayan, ayan, oh. Nakita nyo may tubig. Saka asin, mayroon na din yan. Tapos yung hinawakan ko din na kuwan ano, na bulb, ayan, oh. Nakita nyo mga ka-PaintTech. So, ganito kasi yan mga ka-PaintTech. Uh, kaya siya umiilaw. So, ang advice ko sa inyo, hindi lahat nung napapanood nyo na mga pre free energy daw, ganun, eh hindi naman totoo yun mga ka-PaintTech. So, i-reveal natin kung bakit. Uh, isa naman po akong technician, kaya tinda try natin mga ka-PaintTech. So, ito yan. May battery siya sa loob mga ka-PaintTech. So, bali six volts siya, naka isiniris ko lang ano. Pagkatapos yung positive dito sa isa, tapos yung isa doon, bali yun yung magiging switch niya mga ka-PaintTech. So ayan. So kaya pagka isinawsaw natin siya, ayan o, umiilaw siya. Yun yung pinaka switch niya. May nabibili naman nito uh, dito sa may Bulacan, meron sa may isang mall dito. Uh, kahit pag hinawakan mo dito, iilaw din eh. Eh gumawa ako ng sarili kong version, kaya ko naman gawin. O, ayan o. Dito sa punding ilaw mga ka-PaintTech, hindi ko na kailangan bumili pa. Tapos ang ginamit kong battery, humingi ako sa kasama ko ng battery ng vape mga ka-PaintTech. Ayan o. Binalot, binalot ko lang ng kwan siya, uh, electrical, tapos idinikit ko. So ganun lang. Kaya huwag kayo maniniwala doon sa mga sabi-sabi na eka eh free energy. Ayan o. So yun lang at maraming salamat mga ka-PaintTech. In-reveal ko lang.